Kung nakukuha.
Erickson! Nathan! Si Miguel!
Nandun po. Nandun po.
Miguel, ano bang pinagagawa mo dyan? Bumaba ka nga!
Oh, kinuha ko lang po yung bola po ng mga kalaro ko.
Halika na! Bumaba ka dyan! Saan saan ka pumupunta? Magsiuwi na kayo! Miguel, halika na. Umuwi na tayo.
Ah, Mama? Ah, ano po yun?
Diyos ko po, hindi kayo akyat bahay.
Thank you for taking the time off. Eh, gusto ko talaga ibigay ito kay Missus Tan in person kasi siya din yung magiging ninang natin sa kasal.
Wala yun. Yung event namin mamaya, seminar lang, kaya na ng mga tao ngayon.
Sino yun?
Miss Mariano? Ah, uh, kapitbahay ito ni Jeff, eh. Naging client namin before sa debut ng anak niya. Wait lang, Hana.
Okay.
Hello? Miss Mariano?
Hello, Jordan. Pasensya na sa abala.
Ba't ho kayo napatawag?
Andito kami sa tapat ng bahay ni Jeff. May narinig kasi kaming kumalabog sa taas, sa second floor. Alam kong wala si Jeff dito eh. Wala kasi yung kotse niya sa tapat ng bahay niya. Pwede bang i-double check mo yung bahay ni Jeff? Baka kasi napasukan na magnanakaw.
Sige, sige oh. Salamat, Miss Mariano. Han, ayos na kung bang kung sa ibang araw na lang natin gawin yung lakad natin today.
Ha, hindi pwede. Han, kukulangan na tayo ng oras. Kailangan na natin lakarin to para sa mga ninong at saka ninang natin.
Han, I know, pero emergency lang. Si Miss Mariano, may mga narinig daw siya na kakaibang ingay sa bahay ni Jeff. Puntahan natin.
Baka naman meron lang naiwang nakabukas na bintana, merong hangin, tapos may binagsak na gamit. I'm sure it's nothing.
Han, please. Gusto ko makasigurado.
Gusto mo, tatawag ako na si Leslie. Si Leslie lang papuntahin natin.
Huwag na, huwag na. Huwag na natin siya abalahin. Ang lapit ng bahay ni Jeff, mga twenty minutes nandun na tayo. Come on, Han, let's do this.
Sino ka text mo?
Ha? Ah, wala. Nag-leave lang ako ng message sa wedding coordinator dahil hindi ko nasagot yung mga messages niya kanina. Kinailangan natin umalis ng maaga.
Jeff! Jeff! Jeff, huwag ka maingay, please! Jeff, Jeff, huwag ka maingay. Baka may makarinig sa'yo, please. Tigil mo yan. Jeff! Jeff, ayoko nasaktan pero pag hindi ka tumigil, mapipilitan ako! Tama na, please! Jeff! Tigil mo yan!
Oh, Leon, ito. Buti na lang pala, hindi ako sumama kila Mama tsaka Meldy sa palengke. Hindi ko alam na pupunta ka. Oh, naparito ka.
Gusto lang sana kitang makausap.
Uh, Sakto, a- ako rin. Gusto kitang makausap. May sasabihin sana ako sa'yo.
Ah, ano ba? Oh, sige, mauna ka.
Kasi nag-usap kami ni Mama kagabi.
Mm-mm.
Eh, nabanggit niya lang sa akin na syempre parang ang dami ko pang hindi nalalaman tungkol sa'yo, sa nakaraan mo. Pero sa akin naman, kung akong tatanungin mo, Leon, hindi na yun importante. Kasi alam ko naman na tinalikuran mo na yung dati mong buhay, tsaka nagbabagong tao ka na. Ay, siguro, siguro kaya din kami <laughs> nasira ni Jordan noon kasi ay, hindi na siya naging makatotoo sa akin eh. Tinago niya yung nangyari sa kanila ni Shaira, tapos yung pagbubuntis pa ni Shaira, siyempre alam mo naman, di ba, sa relasyon bukod sa pagmamahal, tsaka sa loyalty, importante din ang pagiging tapat. Ayoko naman maulit yung nangyari noon.
Paano kung ako naman yung may ginawang kasalanan na hindi ko sinabi sa'yo?
Eh, syempre, sasama loob ko. Bakit mo naman yun gagawin, di ba? Masasaktan din ako kasi bakit mo yun isasekreto? Alam mo naman yun yung nangyari sa huling relasyon ko, tapos gagawin mo pa. Ayoko na yung maulit, Leon. Bakit? May kasalanan ka bang ginawa na hindi ko alam?